Malasakit ni PBBM sa mga nakatira sa lansangan, pinuri ng isang konsehal. Pinuri ni Quezon City Councilor Alfred Vargas ang bagong kautusan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na magbibigay ng proteksyon sa mga kababayan nating street dwellers o mga nakatira sa lansangan. Matatandaan noong January 18, 2024, inilabas ni Pangulong Marcos ang Executive Order No. 52 na magpapalawak sa pag-abot program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa bisa ng kautosang ito. Kabilang na ang mga homeless sa mga magiging benepisyaryo ng naturang programa. Bakit nga ba hinahangaan ang polisiyang ito ni Pangulong Marcos? Alamin natin. Ang Pag-abot Program ay isa sa mga pilot programs ng DSWD na layong magpaabot ng tulong sa mga mahihirap. Ayon kay Honorable Vargas, konkretong halimbawa ng malasakit ng Administrasyong Marcos sa mga mahihirap na Pilipino ang pagpapalawak sa Pag-abot Program. Anya, pioneering social protection measure ito na napapanahon sa paglobo ng populasyon sa bansa. Dagdag pa ng Quezon City Councilor, ikinatutuwa niya ang inisyatibong ito ng pamahalaan dahil magbibigay ito sa mga mahihirap na pamilya ng pagkakataong makaahon sa buhay. Matatandaan sa ilalim ng Pag-abot Program, merong 9 assistance packages na makukuha ang mga benepisyaryo. Ito ang mga sumusunod: financial assistance, transportation or relocation assistance, transitory shelter assistance, livelihood assistance, employment assistance, psychosocial support, capability building of communities, capacity building of local government units, at community assistance. Ayon kay Honorable Vargas, innovative at praktikal ang mga polisiyang ito ni Pangulong Marcos. Bilang dating chairperson ng House Committee on Social Services sa Kongreso, pinuri rin niya ang whole of government approach ng Pag-abot program para sa mga pamilya at batang nakatira sa lansangan. Para sa kanya, ang polisiyang ito ang magliligtas sa kinabukasan ng napakaraming kabataan sa lansangan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga ipinamahaging tulong ng Administrasyong Marcos sa mga kababayan nating nakatira sa lansangan?
DWIZ Research Report. Report.